Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Ganti ng Inapi, Kabanata 371 hanggang 375. Kabanata 371. Si Elaine ay hindi nakababad sa Mahjong Hall buong umaga, naghihintay na malapit na ang oras para tumayo, at nagmamadaling pumunta sa T&H Hotel para sa appointment niya kay Jun Wei Gao. Sa umaga, paulit-ulit niyang iniisip, ano kaya ang milyon-milyong regalo ni Jun Wei Gao? Alahas, cash, suriin, o iba pa. Para sa mga taong tulad ni Elaine, na gustong samantalahin ang maliit na bargain, para kay Jun Wei Gao, ang 1 milyong regalo ay masyadong kaakit-akit. Noong huling pagkakataon, kinuha ni Elaine ang tseke ni Claire para sa 180,000, at kinuha ang 160,000 mula rito. Siya ay tuwang-tuwa na hindi niya maitakpan ang kanyang bibig ng ilang araw. Kaya, ang pag-iisip na makakuha ng 1 milyong regalo mula kay Jun Wei Gao ay agad na nagparamdam sa kanya ng excitement. Alas 11:30, nagpaalam si Elaine sa kanyang mga kaibigan, lumabas ng Mahjong Hall, kumuha ng taxi, at dumiretso sa T&H Hotel. Nang makarating siya sa lugar na napagkasunduan ng magkabilang panig, hindi siya nagmamadaling pumasok, ngunit nakatayo sa pintuan ng hotel, naghihintay sa pagdating ni Jun Wei Gao. Maya-maya, dahan-daang huminto sa harapan niya ang isang bagong itim na kotseng Mercedes-Benz. Kaagad pagkatapos, bumukas ang pinto ng kotse, at isang binata na nakasuot ng suit at leather na sapatos na lumabas sa sasakyan. Ang taong ito ay si Jun Wei Gao. Si Jun Wei Gao ay mukhang gwapo at disente, ngunit ang tanging pinagsisisihan ay bali ang kanyang paa. Naakit ang isang batang babae sa cool na hitsura ni Jun Wei Gao at mga luxury car ng Mercedes-Benz. She was looking at him with glare, but when she saw na ang lalaki ay baldado, agad na bumuntong hininga sa panghihinayang at tumalikod. Nakita ni Jun Wei Gao ang lahat ng ito sa kanyang mga mata, at labis na nagalit sa kanyang puso. Kinasusuklaman niya si Charlie at Chunky, at gusto lang niyang patayin sila. Gayunpaman, sa oras na ito ay hindi malayo sa kanyang harapan si Elaine, kaya hindi niya maipakita ang kanyang panloob na puot. Lumapit si Jun Wei Gao kay Elaine, bahagyang ngumiti, at sinabing, "Tita, pasensya na, pinaghintay kita ng matagal."
Nagmamadaling sinabi ni Elaine, "Nako, Junwei, napakagalang mo, kaka-rating ko lang." Dahil doon, tumingin siya sa bagong Mercedes-Benz sa likod ni Junwei Gao at nagtanong sa pagtataka, "Oo, itong Mercedes-Benz, ito ba ang iyong bagong kotse?" Ngumiti si Junwei Gao at sinabing, "Oo, kakalabas lang ng Mercedes-Benz S500 na ito sa 4S store kaninang umaga. Ang presyo ay hindi masyadong mahal, ito ay higit sa 1.6 milyon." Pagkatapos magsalita, iniabot niya ang susi sa kamay ni Elaine at sinabing, "Tita, pakiusap tanggapin mo ang susi ng kotseng ito." Matapos matanggap ang susi, nataranta si Elaine at hindi naiwasang magtanong, "Junwei, ano ang ginagawa mo?" Bahagyang ngumiti si Junwei Gao at nagsabi, "Tita, ito ang regalong sinabi ko sa iyo sa telepono. Isipin na parehong may BMW sina Uncle Wilson at Claire. Wala ka pang sasakyan. Ito talaga ay hindi makatwiran, at pasensya na." Tuwang-tuwa si Elaine at sinabing, "Naku Junwei, ang mahal naman ito, gusto ko ito." Bagaman sinabi niya yon, ang susi ng kotse sa kanyang kamay ay mahigpit niyang hinawakan, at wala siyang balak na ibalik ito kay Junwei Gao. Si Junwei Gao ay natural na kinuha ang puntong ito ng kanyang maingat na pag-iisip sa kanyang mga mata. At sinabing may ngiti, "Tita, sa totoo lang, parehong si Tito at si Claire ay nagmaneho ng 5 serye ng BMW na may sira-sirang klase. Ang kabuuang halaga ay 900,000 lamang. Hindi ito kasing luho ng Mercedes-Benz S500 na ito. Sa tingin ko, ayon sa ugali mo, Tita, ikaw ay dapat magde-drive ng Mercedes-Benz. Kaya mangyaring tanggapin ang kotse na ito." Matagal nang masaya ang puso ni Elaine. Siya ang kinatawa ng tipikal na biyenang madalas makita sa lipunan. Kabanata 372. Sa mata niya, walang iba kundi pera. Sa kanyang opinyon, ang pinakamahalagang bagay para sa isang manugang ay magkaroon ng pera, at maging handa para gumastos ng pera sa kanya. Kung hindi, gaano man kagaling ang manugang, makatarungan na siya ay mabahong shit sa mata niya. Ang isang lalaking tulad ni Junwei Gao ay ang pinakamahusay na kandidato para sa isang manugang. Dahil siya ay payag gumastos ng pera sa kanyang biyenan. Ngayon ay hindi pa siya nakakasama ng kanyang anak na babae. Nagbigay na siya ng 1.6 milyong Mercedes-Benz S500. Kung susundan talaga siya ni Claire in the future, hindi ba mabigyan siya ng malaking villa at malaking yate? Nang maisip niya ito, tuwang-tuwa siya. Gayunpaman, kailangan pa rin ng mababaw na kagandahang asal. Hinawakan niya ang braso ni Junwei Gao at seryosong sinabi, "Oo, Junwei, sobrang naantig si Auntie.
Pero itong kotse na ito ay talagang sobrang mahal. Kung tatanggapin ko ito, baka hindi ito nararapat. Paanong hindi nararapat? Taimtim na sinabi ni Jun Wei Gao. Tita, gusto kong bigyan ka ng isang bagay. Maaari mong tanggapin ito ng may kumpiyansa. Walang kahit anong kapalit ito. Tuwang-tuwa si Elaine nang makitang matigas ang sinabi nito. At tumigil sa pagiging magalang. Inilagay ang susi sa kanyang bulsa, at nakangiting sinabi, Tita, sundan mo lang ako, tanggapin mo na lang. Maraming salamat Junwei. Sagot ni Elaine. Sinulyapan ni Junwei Gao ang kanyang ekspresyon na nahuhumaling sa kayamanan, natutuya sa kanyang puso, at binaril ang pagiging isnobero ng ina ni Claire. Mukhang kaya naman ang plano nila ng kanyang ama, ang maisa sa katuparan ang tiyak na tagumpay. Gayunpaman, ganoon ang naisip niya sa kanyang puso. Ngunit magalang na sinabi, Tita, itigil na natin ang panggugulo sa pinto, pumasok na tayo at kumain at mag-usap. Tuwang-tuwa si Elaine at mabilis na tumango. Bueno, pumasok na tayo at mag-usap. Naglakad ang dalawa papasok sa T&H Hotel. Diretsong tinanong ni Jun Wei Gao ang waiter na ihatid sila sa kanilang mesa. Matapos makaupo ang dalawa, diretsong umorder si Jun Wei Gao ng isang malaking lamesa ng mamahaling pagkain at mga delicacy. Habang kumakain, nagpanggap si Jun Wei Gao na nagkasala at nagsabi, Tita, noong nasa ospital si Uncle Wilson, talagang pinapunta ko ang isang kwek-kwek na doktor. Hindi ko ginawa ito ng mabuti. Kailangan kong mag-sorry sa'yo dito. Tumingin si Elaine kay Jun Wei Gao at nakangiting sinabi, hindi mo kailangang maging ganito. Hindi ka sinisi ni Auntie sa nangyari last time. Biktima ka rin. Tumango si Jun Wei Gao, tumingin kay Elaine, at taimtim na sinabi, Tita, may sasabihin ako sa'yo. Sa puso ko, gusto kong habulin si Claire at pakasalan siya bilang asawa. Hindi ko alam kung papayag ka. Nang marinig ito ni Elaine, tuwang-tuwa siya at sinabi, sang-ayon ako, papayag si tita ng 10,000 times. Sabihin ko sa'yo ang totoo, sa puso ni tita, matagal na kitang itinuring na magiging manugang. Bumantong hininga si Jun Wei Gao at sinabing, sa tingin mo, pero natatakot akong sa magiging reaksyon ni Claire, at galit pa rin siya hanggang ngayon. Kung hindi mareresolba ang hindi pagkakaunawaan sa aming dalawa, natatakot ako na imposibleng makipag-usap sa kanya sa ngayon. Agad na sinabi ni Elaine, kung may hindi pagkakaunawaan, hayaan mo na lang, kung ikaw ay nahihiyang sabihin. Tutulungan ka ni Auntie.
Nang marinig ito, alam ni Jun Wei Gao na malapit nang matapos ang apoy, at iminungkahi niya, "Tita, gusto ko talagang humingi ng tawad at magtapat kay Claire ng personal. Ang aming pamilya ay may villa sa Riverside. Pupunta ako doon mamayang gabi. Mag-set up ako ng kandila para sa hapunan. Gumawa ng ilang mga bulaklak, at ilagay ito sa hugis ng puso. Pagkatapos ay yayain mo si Claire at hayaan mo akong humingi ng tawad sa kanya. Magtapat nga pala. Baka ma-excite siya at tanggapin ang aking paghingi ng tawad. Ayan yun. Oo, Junwei, napaka-caring mo." Nagliwanag ang mga mata ni Elaine at nagmamadaling sinabi, "Okay lang, tatawag ako kay Claire." Pagkatapos magsalita, kinuha niya ang telepono at naghanda para tawagan si Claire. Tuwang-tuwa si Junwei Gao at nagmamadaling sinabi, "Tita, huwag mong sabihin kay Claire na gusto kong anyayahan mo siya. Tiyak na hindi niya ako direktang pupuntahan." Pagkatapos makipag-usap, muling sinabi ni Junwei Gao, "Pwede mo namang sabihin sa kanya. Sabihin mo lang na may kaibigan ka na naghahanap ng magdekorasyon ng isang malaking villa sa Riverside. Umaasang mahahanap ang kanyang studio na ididisenyo para dito. Siya ay may napakalakas na espiritu sa pagnenegosyo. Ang order ay tiyak na tatanggapin sa lalong madaling panahon. Tapos sasama ka sa kanya. Kapag umamin ako sa kanya, matutulungan mo akong magsalita ka ng maganda." Nagliwanag ang mga mata ni Elaine at bumulong siya, "Ang galing, gawin mo lang ang sinabi mo." Ang mga mata ni Junwei Gao ay kumislap ng isang masamang tingin, at naisip niya sa kanyang sarili, ngayong gabi, gagawin kong hikayatin si Claire, na makapangyarihan sa lahat, at pagkatapos ay subukan si Elaine. Nakaakit-akit pa rin, at isa pang tawag para linlangin si Charlie, isang shot break na siya. Kabanata 373. Sa oras na ito, katatapos lang magtanghalian nina Claire, Charlie at Jacob sa bahay. Nang pumunta si Charlie sa kusina para linisin ang kanyang mga pinagkainan gaya ng nakagawian, bigla niyang natanggap ang tawag ni Jovia. Sa sandaling konektado ang tawag, nahihiyang sumagot si Jovia, "Mr. Wade, ano ang ginagawa mo ngayon?" Sa bahay, malumanay na sinabi ni Charlie at nagtanong, "Ano ang problema? Anong kailangan mo?" Sinabi ni Jovia, "Gusto kong tumawag at magulat ng isang bagay sa iyo. Sabihin mo." Nagmamadaling sinabi ni Jovia, "Kahapon tumakbo sa amin sina Jun Wei Gao at Fredman dito sa klinika ni Lolo, at humingi sa kanya ng paggamot. Hindi alam ng aking lolo na sinaktan ka ni Fredman, kaya halos ibigay niya sa kanya ang kalahati ng gamot na ibinigay mo." Curious na tanong ni Charlie, "Bakit? May magandang relasyon ba ang iyong pamilya kay Fredman? Paano siya mabibigyan ng lolo mo ng napakamahal na gamot?"
Alam na alam ni Charlie sa kanyang puso na sa isip ni Chunky, ang magic na gamot na ibinigay niya ay itinuturing na isang kayamanan, at ito ay kasing halaga ng kapalaran. Walang magbibigay ng ganoong mahalagang bagay sa isang taong walang alam o may normal na relasyon. Nagmamadaling sinabi ni Jovia, parang magkapatid ang lolo ko at ang ama ni Fredman. Ang dalawa ay may relasyon ng maraming taon. Kaya maraming taon din ang relasyon ng dalawa. Pagkasabi nito, sinabi ni Jovia kay Charlie ang mga sanhi at kahihinatnan ng kanyang lolo at ang pamilyang Wilson sa napakaraming taon. Matapos itong marinig ni Charlie, napagtanto niya na ang pamilyang Wilson talaga ang benefactor na tumulong kay Chunky noon. At ang kakayahan ni Chunky, nasuklian ang kabutihan ng pamilya ni Wilson sa loob ng maraming taon. Dahil sa kaunting pabor noon ay medyo hinangaan siya. Ang higit na nakapagpasaya sa kanya ay na si Chunky ay nagawang makilala ang tama sa mali, at para sa kanyang sariling kapakanan, hindi siya nagdalawang isip na makipaghiwalay sa pamilya Wilson. Bagamat si Charlie ang young master ng nangungunang pamilya ng East Cliff, iniwan ang pamilya ng kanyang ama noong siya ay bata pa, at tumakbo sa paligid upang mabuhay. Matapos mamatay ang kanyang ama sa hindi inaasahang pagkakataon, sa ampunan lang siya nakakaraos at nalasahan ang init ng mundo. Sa orphanage din nabuo ni Charlie ang karakter na alam niya at gumaganti ng kabutihan. Tinulungan siya ni Tita Lena mula sa ampunan. Kahit na naranasan niya ang lahat ng insulto, panunuya at mga personal na pag-atake mula sa pamilya Wilson, humingi siya ng tulong sa matandang Mrs. Wilson para humiram ng pera upang gamutin ang karamdaman ni Tita Lena. Tinulungan siya ni Claire, at kahit hindi niya mababawasan ang kaawa-awang pamilyang Wilson, at ang kanyang kahangahangang pares ng mga biyenan, hindi niya iiwan si Claire. Ito ay tiyak dahil siya ang taong nakakaalam ng pasasalamat, at mayroon siyang mas mahusay na impresyon kay Chunky. Tila tiyak na magiging tapat na tagasunod niya si Chunky sa hinaharap. Dahil napakatapat ni Chunky, dapat niyang bigyan siya ng kaunting bentahe. Sa pag-iisip nito, nagpasya si Charlie na pumunta sa Chunky's clinic sa hapon at bigyan siya ng isa pang gamot na nirefine niya last time. Sa oras na yon, nagpino si Charlie ng 30 gamot sa isang pagkakataon, namigay ng mga gamot, at mahigit 20 gamot pa rin ang nasa kanya. Para sa kanya, ang gamot na ito ay halos nasa kanyang mga kamay, at wala itong praktikal na epekto sa mga tao na nagsasagawa ng 9 Profound Sky Secrets, at may espiritual na enerhiya sa kanilang mga katawan, kaya ang pagbibigay sa kanya ng isa ay halos walang gastos. Bukod dito, umaasa rin si Charlie na ipaalam sa Oris Hill na siya ay isang tao na may natatanging gantimpala at parusa.
Dapat kang maparusahan kung gumawa ka ng masama. Gayunpaman, kung ito ay tapos na, ito ay mas kapaki-pakinabang. Maganda ang ginawa ni Chunky sa pagkakataong ito, kaya pupunta siya para gantimpalaan siya sa hapon ng magic medicine na pinangarap niya. Kaya tinanong ni Charlie si Jovia, nasa clinic ba ang lolo mo ngayong hapon? Oo, excited na tanong ni Jovia, Mr. Wade, pupunta ka ba? Kabanata 374. Huminga si Charlie, at sinabing, pupunta ako mamayang hapon. Magaling Mr. Wade, natuwa si Jovia at sinabing, kung gayon sasabihin ko kay lolo ngayon. Dapat siya ay nasa sabik. Nang matapos ang kusina, kalalabas lang ni Charlie at nakitang handa na si Claire sa labas. Kaya nagtanong siya, Honey, pupunta ka ba sa studio? Umiling si Claire at sinabing, tumawag si Ina at sinabing may kaibigan siya na gustong mag-renovate ng villa at gustong kunin ang studio. Susuriin ko ito. Nagmamadaling tanong ni Charlie, saang villa area? Sinabi ni Claire, ang villa ay nasa Riverside. Ngumiti si Charlie at sinabi, tama, maaari mo akong ihatid sa clinic. Pupunta ako upang makita ang henyong doktor na si Chunky. Nagtatakang tanong ni Claire, pupunta ka ba sa henyong doktor na si Chunky? O magiging ako kasama mo rin? Bumili tayo ng kung ano-ano at bisitahin ang matandang guro na ito. Malaki ang pasasalamat ni Claire kay Chunky, dahil palagi niyang nararamdaman na si Chunky ang nagpagaling sa mataas na paraplegia ng kanyang ama. Ngumiti si Charlie at sinabing, hindi mo kailangang mag-alala tungkol dito. Maaari mong alagaan ang iyong affairs kapag dinala mo ako sa lugar. Maaari akong magpatingin sa henyong doktor. Sinabi ni Claire, hindi iyon nararapat. Ngumiti si Charlie at sinabing, walang nararapat. Besides, ang henyong doktor ay may kakaibang karakter. Sabay tayo, maaaring hindi masaya ang mga tao. Nang marinig ito ni Claire ay tumango siya at sinabing, sige, mauna ka na. Kung posible, makipag-appointment sa henyong doktor na si Chunky, at imbitahan natin siya para sa hapunan. Ayos ito. Sabay na lumabas ang mag-asawa, hinatid ni Claire si Charlie sa direksyon sa labas ng lungsod. Pagdaan sa clinic, bumaba si Charlie sa kotse at sinabihan si Claire na mag-ingat sa pagmamaneho, at naglakad papunta sa gate ng clinic. Nasa clinic si Chunky para magpatingin sa doktor sa oras na ito. Nang makita niyang papasok si Charlie, siya ay biglang nasasabik, tumayo para batiin siya, at sinabing, Mr. Wade, andito ka na pala.
Bahagyang ngumiti si Charlie, at sinabing, maging abala ka muna, huwag mo akong alalahanin. Tumango si Chunky, at tinawag si Jovia na nagpupuno ng gamot sa likod, at sinabing, Jovia, nandito si Mr. Wade, lumabas ka at aliwin siya. Agad na binitawan ni Jovia ang kanyang trabaho, at naglakad na may dalawang pulang ulap sa kanya mga pisngi. Ginoong Wade, andito ka na pala. Malutong at matamis ang boses ni Jovia, at may inosenteng ngiti sa kanyang mukha, lalo na ang dalawang mababaw na dimples, na mukhang mapagmahal. Ang mas ikinagulat ni Charlie ay hindi tulad ng ibang babae. Si Jovia ay laging may mahinang halimuyak ng pabango, at ang dala niya ay isang mahinang halimuyak ng panggamot materyales. Sa karamihan ng mga botika, ang gamot sa loob ay napakalakas, at hindi ito mabango, ngunit ang amoy ng katawan ni Jovia ay mabango, at kahit na may medyo nakapapawi na epekto. Tumingin sa kanya si Charlie at ngumiti, ngayong gumagaling na ang lolo mo, ikaw na lang umatras sa likod ng mga eksena at nagsimulang makipaglaban. Oo, matamis na ngumiti si Jovia, ngunit hindi ako laging lumalaban. 5 pasyente ang tinitingnan ni Lolo araw-araw, at nakikita ko ang iba. Tumango si Charlie at sinabing, ang galing mo sa paggagamot, naniniwala ako na hindi na magtatagal. Ikaw ay maging isang sikat na doktor sa Ores Hill. Paano ito mangyayari? Hindi napigilan ni Jovia ang nahihiyang sinabi, ang aking mga kasanayan sa medikal ay mas malala kaysa kay lolo ko, at mas masahol pa kay Mr. Wade ng 1,000 milya. Sa oras na ito, inihatid ni Chunky ang pasyente palayo at sinabi sa kasama sa clinic, sabihin sa mga pasyenteng naghihintay na magamot, at sabihin na mayroon akong isang natatanging bisita dito. Gusto kong suspendihin ang konsultasyon at mag-entertain muna, patawarin nila ako. Pagkatapos magsalita, agad siyang lumapit kay Charlie, hinawakan ang kanyang kamao at yumuko ng may paggalang, at sinabing, "Hello, Mr. Wade." Kabanata 375. Nang makitang paparating si Chunky, binati siya ni Charlie, bahagyang ngumiti, winagayway ang kanyang kamay at sinabing, "Old She, hindi mo kailangang maging magalang sa akin. At hindi mo na kailangang tawagin akong Mr. Wade, Charlie na lang ang itawag mo sa akin." Paano nangyari yon? Nagmamadaling yumuko si Chunky at sinabing, si Mr. Wade ay isang tunay na dragon sa mundo. Hindi nararapat na direktang tatawagin ang pangalan ni Master Wade. Nang makitang siya ay medyo matigas ang ulo sa kagandahang asal, hindi itinuloy ni Charlie ang paghikayat sa kanya, ngunit sinabi, nabalitaan ko na pumunta sa iyo sina Jun Weigao at Fredman kahapon. Nagtatakang tanong ni Chunky, Mr. Wade, paano mo nalaman ito?
Inilabas ni Jovia ang kanyang dila at sinabing, "Lolo, sinabi ko kay Mr. Wade." Nagmamadaling sinaway ni Chunky. "Ikaw talaga, si Mr. Wade ay abala sa kanyang pang-araw-araw na gawain. Bakit mo iniistorbo si Mr. Wade sa maliit na bagay na ito?" Medyo nagkamali si Jovia. Ang dahilan kung bakit niya tinawagan si Charlie ay hindi para humingi ng credit kay Lolo, kundi para maghanap ng pagkakataong makausap si Charlie. Kung tutuusin, itinuring na niya si Charlie bilang isang idolo sa kanyang puso, at hinangaan pa nga siya kaysa sa kanyang lolo, kaya gusto rin niyang makahanap ng mga pagkakataong makipag-ugnayan sa kanya. Higit pa, kahit na ito ay isang tawag sa telepono. Gayunpaman, hindi ka maaaring palaging tumawag ng walang paksa, tama ba? Sa makatuwid, gumawa siya ng sarili niyang paraan at iniulat ang mga kaganapan kahapon kay Charlie. Sa hindi inaasahang pagkakataon, walang nasabi si Chunky, at agad siyang pinagalitan. Ang puso ni Chunky ay pangunahing nag-aalala tungkol sa hindi pagkakaunawaan kay Charlie. Pagkatapos ng lahat, si Jovia ay tumawag kay Charlie. Ito ay nangangahulugan ng kaunting paghingi ng sariling kredito. Ayaw niyang magkaroon ng hindi pagkakaunawaan kay Charlie. Siya ay isang tao na gustong kumuha ng kredito para sa lahat. Nang makita ang hinaing ni Jovia, nakangiting sinabi ni Charlie, "Matandang Shi, maliit na bagay lang. Bakit mo kailangang sisihin si Jovia?" Nagmamadaling sinabi ni Chunky, "Mr. Wade, pinapatawa mo ako." Kinaway-kaway ni Charlie ang kanyang kamay at mahinang nagsabi, "Old Shi, si Jun Wei Gao at Fredman Wilson, lahat sila ay sinaktan ako. Kung maaari mong tanggihan na tratuhin sila, maaari itong ituring bilang nagbibigay ng mukha sa akin. Ang pabor na ito ay isinulat ko." Nagmamadaling sinabi ni Chunky, "Mr. Wade, mabait ka at tagapagligtas ko. Ang maliit na bagay na ito ay ibahagi ng mga alalahanin at problema para sa iyo. Hindi mo kailangang maging magalang tungkol dito." Pagkatapos nito, itinuro ni Chunky ang kanyang clinic at seryosong sinabi, "Ang desisyon ko na manatili sa Ores Hill upang magbukas ng isang medikal na klinika ay higit sa lahat ay upang makinig sa pagpapadala ni Mr. Wade sa anumang oras, at magkaroon ng pagkakataong suklian ang iyong kabutihan." Ngumiti si Charlie at sinabing, "Interesado ka." Pagkatapos magsalita, kumuha siya ng tableta mula sa kanyang bulsa at iniabot ito kay Chunky, at sinabing, "Mr. Shi, ang gamot na binigay ko sa iyo noon ay nakakapagpagaling ng sugat at nakakapagpalakas ng katawan. Bagamat hindi ko ito partikular na ipinakita.
Ito ay batay sa mga sinaunang talaan. Kahit na isang namamatay, ang Old Master ay umiinom ng isang mahiwagang gamot. Maaari itong pahabain ang buhay ng 5 hanggang 10 taon. Kaya bibigyan kita ng isa pang tablet ng gamot at dapat ingatan mo ito. Maaari itong maging kapaki-pakinabang sa hinaharap. Tumingin si Chunky sa tableta, nanginginig ang buong katawan, hamampas at lumuhod sa lupa, nanginginig at sinabing, Mr. Wade, binigyan mo na ako ng kalahating mahiwagang gamot noong nakaraan. Ngayon, hindi ko pa nabayaran ang iyong pabor. Paano ako makakatanggap ng ganoong kalaking regalo? Si Jovia, na nasa tabi niya, ay lumuhod nang makita niya ang kanyang lolo, at lumuhod sa lupa na may plop. Ngunit siya at ang kanyang mga payat na kamay ay nakapatong sa ibabaw ng kanyang mga tuhod, at ang malalaking mata ni Shi, nahihiya at matapang na nakatingin kay Charlie. Ang mahiwagang gamot ni Charlie ay ibinigay din sa ilang tao. Bagamat ang mga taong ito ay alam na ang mahiwagang gamot ay lubhang mahalaga. Ang taong nakakaalam ng kahalagahan nito ay si Chunky. Una sa lahat, si Chunky ay nagpraktis ng medisina sa buong buhay niya. Ang mas marunong sa medisina, mas alam niya kung gaano kalakas ang mahiwagang gamot na ito. Ito ay bihira sa mundo, at kahit na ang pangalawa ay hindi mahanap. Pangalawa, tumatanda na si Chunky, at habang tumatanda ka, mas alam mo ang kapalaran, kahit na kung isa kang sikat na doktor sa mundo, pagkatapos ng higit sa 80 taong gulang, ito ay posible na isang araw ay tahimik siyang pumanaw sa kanyang pagtulog. At ang mahiwagang gamot na ito ay maaaring gawing mas mahaba ang buhay ng naghihingalong Old Master at pahabain ang kanyang buhay. Paano ito magiging gamot? Ito ay isang buhay ng ilang taon. Siyempre gusto ni Chunky ang magic na gamot na ito, ngunit hindi siya nangahas na hilingin ito.